Sama-sama tayo rito.
Okey.
So, kita ko eh, pinag-aaralan ko ano ba yung success model nito, ano ang failure models nito. So, yun ang mga napipick up ko.
Very good. So, siguro isa pa 'no, na yung parang, yung culturally ba, yung sa Filipino-Chinese. Ako naalala ko nung nag-uumpisa pa ako, eh, 'di ba? Yung 'pag nag-uumpisa isang bata, yung sumusuporta, yung just like when I was starting in 2008, you supported me, eh. Kasi 'di ba compare sa iba, yung mga ibang kultura 'pag may nag-uumpisa, imbes na tulungan, eh, sinisiraan at dini-discourage pa.
Ako.
Is that a cultural thing also?
Ang sagot ko dyan, Benavides at Misericordia.
<laughs>
Para sa mga bata, di na nila naintindihan yan.
Okey.
Noong araw, pag bibili ka ng auto parts, auto supply, isa lang pinupuntahan mo sa downtown Tondo, Chinatown area called Misericordia. Ito nagbebenta ng bearing, ito nagbebenta ng tambucho, ito nagbebenta ng ano. Pag tinrace mo yung family tree ng mga yan, ito pala dati nagtrabaho dito, ito pala ang boss niya yung kabila, pero mag-away-away yan, magkakaaway.
Oo. Okey. Oo, oo.
So, ito naman ay walang kinalaman kay Pinoy ka o Chinese, eh. Pero ito may kinalaman sa kondisyon ng puso yan. Halimbawa, 2008 ka ba nagsimula sa career?
Yeah.
O, 2008, look at where you are now. Pero you still remember kung paano ka nagsimula. Eh, hindi lang naman ikaw ang minentor ko eh. Yung iba minentor ko, binigyan ko pa ng pagkakataon sa negosyo, eh, bukod sa dinaya na ako, inaagaw pa yung mga customer ko. So, Pinoy ba siya o Chinese? Let's not deal with that.
No, irrelevant.
Yung irrelevant yan eh, yung puso eh. So, ibig sabihin, ang isang nakuha ko ay maraming mga nag-umpisa na nagtrabaho sa isa, natuto, nagbukas ng negosyo, kinalaban siya ngayon. Ngayon, sira na yung relasyon nila. Yung ibang marunong, ito yon. Nagtrabaho ko sa iyo, nag-aral ako, ngayon marunong na ako. Boss, partner tayo, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Eh di nag-partner sila.
Tama.
So, hindi nasira ang relasyon, nakapag-discover pa ng ibang business.
Wow.